Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. Ito ngayon ang mainit at pinag-uusapan na sinasabing si Menggay nga po raw ang naging dahilan kung bakit bagsak ang Eat Bulaga sa ibang bansa, dahil hindi naman daw po talaga sanay sa ibang bansa yung mga ganitong kurap. Ang ibig kong sabihin o pinupunto ko mga ka-AlDub, eh hindi daw po talaga gaanong sinusuportahan at wala daw pong kurap sa Sydney, Australia mga ka-AlDub. Nakakalungkot lang po dahil si Menggay yung nagiging pa. Si Menggay na naman po yung may kasalanan. Si Menggay na naman po ang sinisisi nila sa paghina nga po ng mga views. Makikita nyo naman po, ibig sabihin mga audience mga ka-AlDub. Pero mapapansin nyo naman po na willing-willing talaga si Menggay dito. Di po ba sa kabila po ng mga pabanat sa kanya sa social media, sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, hindi na nga po siya nagpo-post ngayon sa social media na halatang halata daw po na ramdam daw po ni Menggay yung pressure. Kaya wala daw po siyang, hindi na po siya sumasagot gaya po ng dati. Kasi kung titignan nyo mga ka-AlDub, si Menggay daw po ay matapang. Kumbaga, totoo naman po yan na kapag alam niyang nasa tama siya at alam niyang totoo yung sinasabi niya, talagang nakikipaglaban siya. Di po ba? Pero iba nga po nangyari.
Init na, Noy.
Pero iba nga po yung naganap sa social media.
Paso na. Kaya walang tubig eh. May tubig ka.
Di po ba? Alam niyo, sa totoo lang po mga ka-AlDub, napakarami pong mga kaganapan. Napakaraming mga update na talagang nakakalungkot. Sabi ko nga po sa inyo, basta't nandito kayo sa channel ni Mister Destiny, basta't kuha nyo na yung mga post at update po ni Mister Destiny, madali na po kayo makaintindi. Kumbaga makakadala sa mga sinasabi ko. Kasi nga po mga ka-AlDub, wala, ang laki talaga ng pinagbago. Sabi nga po ng mga netizen sa social media, sa mga website, sa mga editor na nagsusulat, ito daw po ang pinakakukunting nakapanood o nanood ng mall tour ng Eat Bulaga sa ibang bansa. Hindi, totoo to mga ka-AlDub. Real talk. Kasi sabi ko nga po sa inyo, mag-search po kayo.
Balikan nyo po yung mga panahon na pumupunta ng abroad. Hindi, ito lang, kahit sabihin na natin twenty twenty, magsisimula kayo sa twenty twenty. Wala pong lugar sa bansa na pinuntahan ng Eat Bulaga na hindi sila dinumog. Ito lang pong bansang to. Ito lang pong Sydney, Australia. Kaya nga sinasabi po nila, mga ka-AlDub, si Menggay daw po yung naging rason, naging dahilan kung bakit daw po ganyan ang nangyari. Dahil nga po, against sila sa mga kurap at may kurap nga po nakasama. Pero bakit ayaw nila banggitin dito si Tito Sen na pinagtatakpan yung mga taong involved at sangkot? Oh, siyempre kay Menggay mo na lang itututok yan. Kung ikaw legit Dabarkads at ayaw mo masira ang pangalan ni Tito Sen dahil nga po sa mga nangyayari ngayon na nagaganap sa social media, abay siyempre magtatay, magpa, magpipikit-pikitan ka na lang at hahayaan mo lang si Menggay na siya yung ibash. Oh, sabi ko nga po sa inyo, pag tumingin po kayo sa Instagram, sa Twitter, o sa X at sa Facebook at sa TikTok, grabe. Grabe po yung makikita nyo dyan. Grabe po yung mapapanood nyo dyan. Totoo to mga ka-AlDub. Kaya pasensya na po sa mga tinatamaan na naman, sa mga magsasabi na ako, basher yan ni Menggay. Ba? Ako, binibigyan ko lang po kayo ng update. Binibigay ko lang po sa inyo kung gaano nga po ba kadesperado ang Eat Bulaga. Kung bakit si Menggay po yung pinuputukan nila, kung si, bakit si Menggay po. Kasi hindi na nga po siya nagsasalita. Tahimik na po si Menggay. Sabi nga po nila, dating matapang, eh ngayon tiklop na sa social media. Dating, kumbaga, yung tipong mapapaisip ka talaga ngayon. Di po ba? Siguro talagang totoo mga ka-AlDub. Kasi kung hindi naman yan totoo, ipaglalaban niya ni Menggay. Di po ba? Siguro nagkaalaman na, nagbuking na, umamin na sa kanila si Congressman Arjo na nakatanggap talaga ng malaking-malaking limpak-limpak na pera galing sa kaban ng bayan, galing sa flood control project. Kaya siguro mga ka-AlDub, hindi na siya nag-react. Hindi po ba? At si Ibyang tahimik lang. Ang dami kasi mga kumakalat ngayon sa TikTok, sa Instagram, yung mga video nga po ng pamilya Atayde na talagang may stress ka pag nakita mo. Yung tipo mga ka-AlDub, pag napanood mo, Madidismaya ka. Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, nakakalungkot po dahil si Menggay yung napuputukan, si Menggay yung laging may kasalanan. Gusto kong ipabatid sa inyo to para din po alam po ninyo, para din po sa mga main fanatics na maipagtatanggol nyo naman po si Menggay. Huwag po kayo magbulag-bulagan. Wala na po kong Armin. Wala na po magtatanggol kay Menggay. Dahil ang mga Armin ngayon, number one basher na ni Maine. Sabi ko nga po sa inyo, lahat karamihan dyan, taga Quezon City. Karamihan dyan ay mga supporter niya sa District one. Oh. Kaya nga po, iba na bash talaga nila si Congressman Aljo. Ngayon pa, na nagsampa na ng kaso, talagang putok na putok na to sa District one. Kaya nga kita nyo yung social media, oh. Di po ba, halos mapapansin mo na talagang binibira nila. Kasi once na dumating po at makakasuhan na, damay talaga si Menggay. Yun ang gusto nilang mangyari. Isoli daw ni Menggay lahat-lahat ng binili sa kanya. O nasan yung mga main fanatics? Binabash na nga si Menggay sa social media eh. Tapos dito pa sa, sa Sydney, sinasabing isa siya sa naging dahilan, isa siya sa naging rason kung bakit bagsak ang audience o hindi masyado tinangkilik ang mall tour o pagpunta o pagbisita ng Eat Bulaga sa Sydney. Ang sakit naman, di po ba? Alam po kasi na hindi magre-react si May. Alam po kasi nila na tahimik lang si Menggay. Okay lang yan, sasabihin nila, bossing, huwag lang madamay si Tito Sen. O, ililigtas na nila yung sarili nila. Ililigtas na nila yung mga bagay-bagay na alam nila na makakasira nga po sa politiko, sa politika o sa karir ni Senador Sen. Pero alam naman ng tao kung sino talaga eh. Kaya na siyempre, kailangan mo rin mag ipaglaban. Kailangan mo rin mag-post at ipakita mo sing suporta mo para kay Menggay. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.